The revised penal code says that persons, uh, uh, prisoners upon reaching the age of seventy, they are now qualified to go out. Whatever be the crime, basta seventy years old ka. Meaning to say, hindi na pinipriso yung matanda. Eh ako seventy, matapos ako ng pagka-presidente ko, nakapatay ako ng isang li- limang uh, fifty mil. I will go out when I'm already seventy-six. Ah, eh, sabihin ko doon sa superintendent, tang, ano, ano yung magagawin sa akin dito? Prituhin mo ako? Eh, katanda-tanda ko na, look at the revised penal code. Sinabi dyan, I'm eligible. I'm now seventy-six. Yung mga kalaban ko nagsasabi na may sakit ako, tingnan mo, mauna yan.